Isa akong kabataang nagtatanong din, gaya mo, gaya ng iba. Kasabay nung pagtatanong ko, ang liwanag na ibinibigay sa akin ay bulok kasi ang sistema, bulok ang gobyerno. Ang nakakasagot nun, yung nasa kaliwa, yung organisasyong nag-recruit sa akin.
Kung ikaw kunyari isang kabataan na pinagkaitan ng karapatan na makapag-aral, ginamit nila yon na batayan para rekrutahin ako. Hinikayat ako na lumaban, mag-aklas ka, pagtanggol mo yung karapatan mo bilang pag-asa ka ng bayan, ipakita mo na pag-asa ka ng bayan, sa anong paraan lumaban ka.
Doon ko na ipapahayag na ganito ang maging makabayan, ganito ang maging nationalist, may pakialam ka sa nangyayari. Gusto kong makakita ng N P A. At sa darating na panahon, baka maging N P A din ako.
Tama ba na pumaslang ka ng isang magsasaka o isang tribo? Tama ba na hikayatin mo yung kabataan na mag-armas para lang mamatay?
Bakit kami yung pinapatay? Bakit kailangan kami yung maghirap? Bakit kailangan yung mga bata yung dapat gamitin na papatay sa, ka, sa kapwa nila tribo?
Akala ko, sa organisasyon na pinuntahan ko, safe ako.
Nagkaroon na ako ng hepatitis, nagkaroon na ako ng hyperacidity. Imbis na ilabas ako para magpa-check up, talagang tinengga muna nila ako doon sa kampo.
Yung mga kasama, talagang makikita mo yung mga paa, parang nalulusaw, yung alipunga hanggang tuhod, hanggang puwetan. Pero ang isa sa pinakamahirap din, yung gapangin ka ng mga kasama mo.
Tama na yung panahon, nagtatago ako dahil sa takot. Ito na yung oras para ilantad ko yung totoong nangyari. Sasabihin ko yung buong katotohanan sa lahat. At huwag niyo nang itago sa karamihan na may ganyan na nangyayari sa loob ng kilusan.
Kahit mayroong threat, kahit mahirap yung ginagawa, patuloy pa rin po ako. Dahil kung hindi po kami lalaban, hindi po kami magsasalita, paano po yung susunod na henerasyon?
Ginagawa ko to para sa'yo, para sa inyo, para sa bayan na sinasabi ko, sa paglantad ng mukha ko, na nakikita mo ngayon, sa mga sinasabi ko sa'yo, traidor. Traidor ang tawag nila sa akin. Kamatayan ang dapat sa'yo.